Ay grabe, ang gaganda naman ng mga pananim dito. Buhay na buhay.
Ay.
Isang magandang morning pala guys. Andito pala tayo ngayon sa Balasan, Iloilo. So makikita niyo dito na hindi pa naayos ang lahat, hindi pa nakapag-prepare. Medyo napagod tayo ngayon sa pag-deliver ng lechon. Kasi after nito, marami pa tayong food race na ihatid. Ay, grabe. I-check muna natin dito kung saan natin pwede ilagay ang lechon. Saan ba dito pwede? Saan ba? Sa kaliwa, kanan. So yung ice cream, paano kung may ice cream pa? Ang sarap maging bata. Ay, andito pala si Kuya. Magaling talaga decorator to. Ang ganda oh. Sigurado maraming bisita na naman to mamaya. At talaga mag-i-enjoy mga bata. Ang kukulay ng mga balloons, pati na rin mga upuan, mga tela. Pero syempre, kailangan natin mailagay ng maayos yung mga pagkain, no? At sa panahon ngayon, guys, nalata nyo ba? Yung mga simpleng handaan na may mga litson na, no? Parang hindi kasi kumpleto pag walang litson eh. Pero sa akin lang, no? Siguradong sigurado, hindi mabibitin yung mga bisita mo pag meron ka talagang litson. Pero nung panahon namin, makakain na kami ng litson pag isang barangay talaga yung mga bisita mo. Balitang balita pa yan sa kabilang barangay. Uy, si ano to? Grabe, may litson sila. Ang daming handa. Baka mayaman. Pero ngayon, ordinaryo na lang litson. Kaya nga malakas ang pa-order ng litson namin eh. Litson dito, litson doon, litson kung saan-saan. Pero alam niyo, kahit na araw-araw ko naamoy ang litson, hindi ako nauumay. Parang di talaga nakakaumay. Siguro nga, dahil sa naamoy mo lang, no? Pero mga customer namin, alam niyo ba kung ano sabi? Kahit nga daw wala ng sauce eh. Ang sarap, napaka-juicy pa daw. Nanunuot talaga ang lasa. Siyempre, kung saan-saan pa kinukuha kasi yung mga dahon at mga ugat-ugat na kung, at kung ano at klaseng mga halaman yan, na inakyat pa ng lechonero namin doon sa Bundok Arayat. Chorlong. O, sige, sige na. Dito natin nilagay yung mga potato cheese, lumpia. Ito kasing paborito ng mga bata eh. Lalo na yung fried chicken. Wow!
Uber,
Grabe. O, ala, sige. Kunin niyo na yung lechon. Huwag kalimutan, may kasamang dinuguan yan. Isang food tray din. Yan kasing kagandahan sa aming lechon guys eh. Meron ka ng dinuguan, meron pang sauce. Pero pag hindi mo bet ang dinuguan, pwede mo ipagawang bupis. After pala dito sa Balasan guys, didiretso naman kami sa Carles. So after na maihatid namin ang mga food trays doon, didiretso kami agad doon sa Hacienda Conchita. Doon sa San Dionisio, magpipick up lang tayo ng payment doon para naman sa kinabukasan na orders. Grabe, no? Pero alam niyo, hindi siya nakakapagod guys. Kasi nga, ini-enjoy mo talaga yung trabaho. Ini-enjoy mo rin yung pag-deliver, nakakalubilo sa ibang tao, at nakakapunta pa sa ibang lugar. At sa mga nagtatanong pala guys, kung ba't ang dami nating Facebook account, meron tayong red, meron tayong blue, meron tayong black, at saka meron tayong white. Huwag po kayong mag-alala guys. Lahat po yan safe. Kahit saan po dyan tayo mag-message. Makakarating po talaga sa amin ang order nyo. At huwag niyo pong kalimutan mag-message din po sa Racos Grill House Official. O diba, kahit saan makikita mo kami? So, chat-chat lang ah. Ganun din yung ginagawa ng iba. Chat-chat lang ba? Minsan video call din. Huwag kang mahiya mag-inquire. Yung komportable ka lang, yung feeling close ba? Kanina nyo pa inaabangan ang lechon, no? Hanggang ngayon wala pa. Oh, teka lang. Asan ang lab? Askam. Di oh. Manda ka sa akin pag di dumating ang lechon ah. Ano nga ba? Darating yun. Sigurado. Racos pa. Excited? Oh, ayan na oh. Inaayos na ni Kuya ang lagayan. Alam mo namang lechon ang pinaka-highlight natin dito, di ba?
Char!
Kain na muna kaya tayo bago umalis. Ano sa tingin mo?
Uy, ay!
Andito na pala si Ma'am.
Uy.
Baka narinig tayo.
Okay lang yun.
Ang bait kaya niya. Hello, celebrant, lumabas na. Ang gwapong bata. Asan na? Ayun oh. Ayusin na yung upuan. Handsome talaga si Mami, no? Siyempre ah. Mahal na mahal kasi. Ikaw lang naman yung puro salita dyan. Walang ginagawa. Char. Anyway, waga pa naman kaya marami pa tayong time. Time sa ano? Time magmarites. Ah, ikaw muna. Umamin ka na. Meron ba talagang litson? Bakit? Sinabi ko ba? Oo, kasabi mo lang, di ba? Sabi mo kanina may kasamang litson tong order. Kaya nga inayos yung lamesa eh. Hindi, ang sabi ko lumpia at saka puto cheese lang. Ano ka ba? Hello, ang linaw na pagkabigkas mo ng litson. Pinagantay mo pa yung mga viewers natin. Ilabas mo na tayo ko na mapaya dito. Bingay ka kasi, kaya kasalanan mo yan. Seryoso, wala talagang litson? Wala nga. Paulit-ulit, paulit-ulit. Ano paulit-ulit? Eh, naghihintay Na yung bata, o ayan na yung birthday celebrant, oh. Nakakahiya naman sa kanya pag walang litson. Ano na lang sasabihin niya sa mga bisita niya pagkasaya na ng mga puto? Oh, alam ko lang talaga na walang litson, hindi na talaga ako sumama sa'yo. Tinapos ko na lang sana mga labahan ko doon. Istorbo pa ba ako? Ang sarap sana ng tulog ko ngayon. Bakit gusto mo matulog? Hindi ako nagbibiro ah. Ang dami ko talagang trabaho gabi. Kaya pagod na pagod ako. Dumaan ka lang dun. Niyaya mo lang ako kaya sumama ako. Oh, siya, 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 siya. Di ka na mabiro. Ayan na, ayan na yung litson mo. Ang bigat, di ba? Oh, ngayon, masaya ka na. <laughs> Kala ko talaga walang litson eh. Ang laki nga. At may pre-dinuguan pa. Eh, pwede humingi ng favor? Oh, ano na naman yun? Pwede mamaya na tayo umuwi? Please. Oh, akala ko ba gusto mo na umuwi? At atatat ka na kanina eh. Nagbago na isip ko eh. Sarap kasi ng litson. Pwede rin. Maiwan ka dito. Balikan ka na lang namin mamaya. Oy, ayoko nga. O, sige na, halika na. Alis na tayo. Magpaalam ka na. Magpaalam ka na dun. Ma'am, alis na po kami. Oh, dito pa sa litson. Eh, baboy litson.